Yan, hello, hello po muli. Ito si Ate Jacky. Dito na naman po tayo, no? Gala-gala na tayo. Medyo okay na po at wala na yung flood. So marami ng tao ngayon na naglilinis dito. Salamat naman sa Panginoon. So sa umagang ito tayo manalangin, no? So dumaan man yung mga ganitong trials, mga pagsubok, mga sakit, but still God is faithful, God is with us. So continue to pray even for my alaga kasi talagang diarrhea, no, mga nagtatae. So pag-pray po natin. Makipag-usap po kayo because prayer is a powerful and effective. Lord God, salamat po sa umagang kay ganda. Pagpalain mo ang bawat isa, O Lord God. Be with, be with us. Salamat po sa mga nangyari, Panginoon. Sa ulan, O Lord, na baha, sa mga hindi magandang nangyari sa buhay ng bawat isa. But thankful, O Lord God, kasi lagi ka nandyan. Uh, thankful dahil may inaayos ka sa bawat isa na nawa i-acknowledge nila na ikaw ang kailangan ng bawat isa. Ikaw, Panginoon, ang needs nila at ikaw, Panginoon, ang may control ng lahat ng bagay. Father, kinukomit po namin lahat sa iyo. Yung mga may sakit, Panginoon, pagalingin mo in the name of Jesus. Yung mga nagsusoro, O Lord God, dahil namatayan, i-comfort mo sila. Yung mga nawalan, bigyan mo ulit. At yung mga nanghihina, palakasin mo, Panginoon. Lalo na, O Lord, na may acknowledge ka at makita nila na ikaw ang Diyos na kailangan nila. Lord, kinukumit po namin lahat ng ito sa pangalan mo, Jesus. Amen and amen and amen. So muli po, shalom, shalom, and God bless you all. Bye for now.